Hello, mao diay ni among bata, nakaabot na pod siya sa sunod niyang mansyon. Kung sa una living room ra iyang territory, karon naa na pod siya bagong kingdom. Kay ni level up naman pod iyang footwork, grabe mga besh. Abtik na kaayo mo tikang iyang duha ka tiil, murag mini track and field athlete. Maka second floor lang kog tan-aw, naa na siya sa hallway, naa na siya sa kusina, naa na siya sa C R. Unsa ni siya? Teleportation? So kabalo na mo. So maayo na lang kay naa ni gates or grills or unsa ba ni kana bitawng mga baby gates or barriers, pero ambot lang pod, murag di ni siya gate kay challenge ra niya, murag boss level ba. Every time harangan nimo, mo attempt break out jud siya. Makita jud nimo iyahang nawong nga ah okay, so mao ni akong kalaban karon. So noted, I shall return, ganon. So karon kay naa siya bagong spot, mag-explore explore na pod. So mangita siya dapat hilabtan, manghilabot sa asa dapit dili hilabtan, mangita og saksakan, cords, mga butang nga magpahilak sa ginikanan. Okay, so kung ginikanan ka sa mga pareha nako nga nagsugod na og pangita og pang baby proof, so ayaw na paglangan, kanira akong advice. Dili lang ang balay ang i-ready, apil na pud imong pangutok og pasensya. Pero T B H, lingaw baya, maka-stress pero lingaw. Busa enjoy lang mga parents, kaya kaya nato ni.